Hello mga ka-relax at magandang araw naman sa inyo. At ito na naman ang panglimang araw na update sa mga alaga kong crayfish. So yung nakaraang araw, sunod-sunod yung pagpat namatay yung mga crayfish ko po. So ngayong araw naman, yung pang five days, ay titingnan na po natin kung kung mayroon na naman na namatay. So, yan, no? Uh, huwag kalimutan mag-subscribe, mga ka-relax, at tara, update ko po kayo sa mga alaga kong crayfish. Ano ang mali sa aking pond? Meron naman akong aerator, meron naman akong D I Y na filter, tapos may mga hides ako dyan, mga yan. Tapos may plants po ako na kangkong. Ayan. So nung pang tatlong araw na, na mayroon po ako namatayan, nagpalit po ako ng tubig. Ayan. Tapos mayroon po akong muli para sa mga exist na ano mapagkain, mayroong kakain ng mga feeds. Ayan. Bakit mayroon pa rin namamatay araw-araw sa pond ko, yung mga alaga kong crayfish? Ano kaya ang mali sa aking pond na ito? Yan, mga ka-relax, no? Uh, comment po kayo kung ano po ang mali sa aking pond. Kasi namamatay araw-araw ang mga crayfish ko po. Ito yung panglimang araw. So may nakikita na naman akong nakatiyaya. So yan. Mayroon naman patay na isa, dalawa, tatlo. Dito, nasa labas, pang-apat. Buhay. Buhay pero mahina siya. Relax. Yan, ka-relax, no? Uh, sa limang araw, may tatlo na naman akong namatay na crayfish. So, yan, di, di ko po alam kung ano na nangyayari sa mga alaga ko. Araw-araw, mayroong namamatay. So, siguro sa second batch ko, mauubos na naman to. Uh, ay, di ko alam kung paano po ang, kung ano ang nangyari sa mga alaga kong crayfish.
Sa ngayon, siguro di na muna ako mag-alaga ng crayfish dahil wala na po akong budget na pangbili ng mga trio o pair ng mga crayfish. So siguro sa susunod na naman pag mayroon na, mayroon na po akong budget ulit. So yung yung pa uh, yung sinu, yung sinubukan ko yung mga mag-alaga ng crayfish ngayon ay failed po ako ngayon. So dagdagan ko pa siguro yung pag-search, pag-research at pa, papanood ng mga video kung anong mga dapat gawin sa mga pag-aalaga ng crayfish. So yan po. So yan mga relax, no? Uh, maraming maraming salamat po sa konting oras na binigay niyo po sa akin sa panonood sa mga videos ko, at huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Stay safe and God bless.